Hey guys, nag-crave ba ang mga barkada nyo o pamilya nyo pero tamad lumabas ng bahay? Well, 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 you might consider this video plus mura pa. Sikat na sikat ito sa TT Shop plus hindi nakakabutas ng bulsa. Gusto nyo rin matry ito? Watch this video. Ayun na nga, mga kasana all, may bisita kami dito sa bahay at talagang gusto namin magsamgyup. Kaso ipit na talaga sa oras at masyadong traffic ang downtown. Kaya naisipan namin, why not dito na lang kayo sa bahay tsaka mag-order kami, sulit pa. Nang sa ganun makaka-save time, save energy, and save effort ng OOTD.
Wala lang ko'y bayaran? Wala.
Sige, tawagin ko sig malugi sila dito.
Sige, padala ra ba tanan?
Ay, binigay lang. Ah, sige, sige.
Mga kasana all, hindi ko alam, kilala pala ako ng may-ari. Kaya laking gulat ko, ang order ko, wala na akong babayaran. Naku, ang bait naman ito, pati sa bayad nakasave kami.
Thank you.
Thank you po. Yay!
Wala bayaran.
Wala.
Sana all!
Sana all!
Yan guys, nag-crave kami ng samgyup and unfortunately, we cannot go downtown kasi sobrang traffic. So we ordered this one instead na lang. O, di ba amazing? Kasi parang pizza yung lagayan, but later you will see kung paano tayo mag-grill inside. So this one, the bigger box is the premium one and this is the regular one. So eto, in order ko pero pina-free na pala. Wow! Thank you so much sa may-ari ng ating Samgyup Grill Box. Wow! So, dito pala tayo mag-grill. As you can see, merong konting charcoal dyan. And this one is safe naman for grilling, right? 'Diba? So, eto, hindi ako mahilig ng mga ganto. Korean spicy chicken, gulay-gulay. Ay, eto, kakain pala ako nito. Akala ko gulay. This one lang pala, lettuce. But, oh my God, the bigger one is really big. <laughs> Ang galing at ang ganda. So, I have beef and pork. So, for the regular one, chicken. So, let's try it all! Yung uling, parang yung favorite ko na Poto Seco. So, we don't need to put some gas on it. Guys, paunahan, para lang tayo nagka-camping dito. Light it on! Ayan, perfect na perfect para sa mga magpamilya, small family, barkada. O, di ba? Para lang kami nagka-camping dito sa labas. Ang ganda ng ambience kasi walang init. Sobrang sarap ng hangin. Meron bang hangin? <laughs> Charis. Oh my God, I'm so excited to eat. This is my first time to eat sa bahay ng Samgyup. First time ba? Or the second time around? Maybe I forgot. <laughs> Yan, so careful kayo, wag niyo daw yang hawakan kasi mabilis yang siyang mag-fire sa loob. Fire! So baka mahawakan mo, it's very dangerous. Sa mga hindi nakakaalam, may instructions dito on how to cook, how to prepare, and so on. So kumuha na kami ng mga platito para lagay ng ating mga i-grill. At unang grill ni Bobby is the chicken. Bacon. Bacon! Okay, I'm right. Bacon. Ang chicken nandito naman kay Bunso. Sobrang nakakagutom yung amoy. Oh my God. Eto, na-try ko to nang nag-work pa ako sa bank. Someone allow me to try this one kasi nagbebenta siya ng ganito sa gasoline station, si Ma'am Ann. Hi, Ma'am Ann, if you are watching. So,
Ay, abi lang gumit mo.
Abangers ka ha.
Sarap. And meron ba ng favorite ko ng anong tawag nun? Eto pala yung favorite ko, guys. Kimchi. Ayan. Konti lang. Sige.
Bata ka ba na? Napraksi ko na, Jay. Ay, mas katawa na na, Jay. May may Chinese restaurant sa US.
So luckily since we have two boxes, may dalawa tayong kimchi dito. Ito naman sa premium, malaki yung ano niya, kimchi. Dito naman maliit. Meron na tayong lutong bacon. So, we need to wrap it up with this lettuce.
Gani.
Wrap it up! And with the rice. And with that. Okay, I love that.
Init ba?
Hindi, you need to ano, roll it up.
Wait lang ba? Kaya naglisod ko.
<laughs> Thank you, Chef.
Init ha. Init yung kayo.
Ah.
Yeah. Ay, ay, marami basuhan.
Amazing! I'm so happy! Ang lang ka. Kimchi.
Taasa po dani oy.
Eh, diretso.
Kimchi, kimchi, kimchi.
Ilaw pa.
Ay, ay. Hangit, ayil. Kaura.
Hangit, hangit.
Oh! Ay, spicy ni Joy oh. Hindi na nabutang oh. Ano yung alam oh?
So guys, usually we people, especially Filipinos, nagtitake tayo ng photo before eating. But I'm gonna show you, hindi siya photo, but a video after eating. So in just one snap, oh, di ba? Ubos na! So kung ako sa inyo, kung gusto niyo ma-experience yung experience namin, bumili na kayo!
Happy shopping!